Bakit po ba bawal mag-asawa, pare? Mas matindi pala yung sa inyo, Father. Pero naging issue yan dati, Father, di ba? Yung What is up, guys? Ito na naman ang inyong chubby tito na si CHINOGTV. At ngayon, syempre hindi na tayo bumabata. Pero hindi ko maiiwasan na kumain pa rin ang kumain. Kaya itatry natin tong famous na healthy lifestyle food. Dito sa MEYCAUYAN, it's called CAFENENZO. So let's go, guys! Tikman natin. Tara!
Let's go. Go.
So kung makikita nyo naman. Alright guys, so eto na nga at kasama ko si Father Bodie dahil maghihingi ako ng plus points sa heaven ngayong araw. Pero mukhang minus points to sa uri ng mga pag-uusapan namin. <laughs> So yan, Father, kain muna tayo syempre. Ano tong the best nila dito, Father? Ito yung unang appetizer na in-order mo eh.
Ito yung oozing cheese with
Try. Mm. Mm. Mm.
pampalasa yung spinach and cheese.
Sobrang oozing nga yung cheese, Father, no? Sarap. Parang ito lang guys, masaya na ako eh.
Sa appetizer pa lang, sold ka na.
Oo. Grabe guys, so oozing cheese. Oozing. Oy, nalaglag. Oy.
Mm.
So next natin itatry, Father, is to, salad, tama ba?
Yes, Caesar salad.
Caesar salad. Hindi kay Father to ah, guys. Tambay lang talaga siya dito.
Tambay lang din naman ako dito.
Just so happens na naalala niyang si Tito Chubbs eh mahilig kumain.
Si Tito Chubbs ay healthy living.
Healthy na tayo ngayon guys. Healthy. So kanina spinach, ngayon ay Caesar salad, Father. Alright. And may bacon guys! May bacon! Okay, let's try this. Mmm. Sarap, Father, no? Guys, yung Caesar salad nila, merong lettuce, romaine, and Lola Rosa. Tapos may mga baby tomatoes, tomatolets. Ano ba tawag doon? May mga croutons, tapos Caesar dressing, and of course, bacon. Father, parang medyo tahimik ka na. Sobrang sarap na ba?
Nabubusog na ako eh.
Bubusog na?
Pansin ko rin yun, no? Pagka, ano, Father, pagka nabubusog ang tao, tumatahimik, no? Bakit kaya? Anyways, Father, total, nandito na tayo. Di ba bawal magsinungaling, Father?
Oo naman.
Pwede ba ako magtanong sa'yo ng mga totoong... Gusto ko yung mga totoong sagot, Father.
Sige.
Alright, sige, sige. Gaangan muna natin, Father. Bakit ka nagpare?
Bakit ako nagpare? Noong una, hindi ko rin naman syempre talaga pinangarap. Till then, I tried entering the seminary. Keep on trying every year. And then, unti-unti ko na lang siyang nagustuhan. Nung nandun na ako sa seminary, yung school namin for, for priest. Unti-unti ko lang siyang sinubukan. Unti-unti ko na siyang uh, natanggap sa sarili ko na gusto ko na rin siya.
Okay, so nasabi mo, Father, every year mo sinusubukan.
Tinatry. Yeah.
So was this something na we can say na it's your calling?
Yes, it's it's a calling. Kasi syempre talaga namang sa simula, mahirap din yung at the very beginning, sasabihin mo agad na, oo, oh, uh, magiging pari ako, gusto ko maging pare. But towards the end, baka hindi naman talaga yun yung calling mo. Mas mahirap. So ako, for me, it is like a journey na unti-unti, sinubukan ng sinubukan, hanggang sa nag-succeed, naging pari ako.
Okay. So next natin, Father, is ito, creamy truffle pasta. Parang masarap din to.
Dahil may bacon.
Dahil may bacon, nahuli ko ni Father!
From salad to pasta, may bacon.
From salad to pasta, yun kaagad yung mga nakikita ko eh. Pero yun, no, mainit yung tingin ko dun. Pero mamaya na yun guys kasi rice yun eh. Tapos napansin ko, Father, parang ito, ano lang ah, fresh ba yung orange juice dito?
Yes, fresh orange juice.
Sarap eh. Hindi siya yung parang sumasapal sa, ano, sa, sa bibig. Ikaw nagyaya sa akin dito, Father. Habol tayo ng kain. Siyempre guys, pagsisilbihan natin si Father because it's the right thing to do. So we'll try this out dahil sa bacon. So yung creamy truffle pasta nila, may mga bacon, mushroom, ham, and itsura niya palang creamy na creamy na. So let's try this out. Mmm. Mmm. Saktong-sakto yung pagkakablend ng truffle sa bacon and ham. In fairness guys, if may mga friends kayo, alam niyo yun, vegetarian, vegan, I don't know the proper term, pero para syempre politically correct tayo ngayon, hindi ko alam kung ano yung proper term, but if your friends are healthy living, tapos ikaw hindi, parang this is a place to gather. Kasi may, may mga compromises eh. Like ito, may, meron may bacon if you're not a healthy person, di ba?
Bacon.
Tapos nandito din yung mga pang-healthy people na alam na alam mong mag-e-enjoy kayong lahat. Galing nung restaurant na to, Father, ah. Nice find. Father, may pangalawa akong tanong kasi ito po, matagal ko nang iniisip kung hindi naman sa anong value or anong concept, pero I want to understand deeper bakit yung mga deboto nagpupunas ng tuwalya sa Nazareno.
Sa Nazareno.
Anong meaning behind that?
Yung devotion kasi sa Nazareno is one way of uh, expressing the their love dun sa Dun sa Nazareno, kaya nagpupunas sila ng panyo. Instead of kissing the image or whatsoever, pinupunas nila yung kanilang panyo, yung tuwalya, and then yun yung parang magiging memory nila of their experience of prayer and faith dun sa, sa image and then dun sa devotion.
Okay, okay. Pero paano yun ngayon, Father? Di ba E C Q?
Yeah, ngayon, sim- simula nung nag-pandemic, sa lahat naman ng simbahan yon, pinipigilan muna namin yung mga tao na humawak dun sa poon and then mag, uh, magpunas ng panyo or whatsoever para to cooperate na lang din, not to spread the, the virus. Kasi halimbawa, usually yan, yung mga tao, yung panyo nila na ginagamit, yun yung panyo na ipupunas nila dun sa, sa image, sa San Nazareno.
Nazareno.
And then, eh, yung panyo na yun, pinunasan nila sa mukha nila, uh, minsan naipunasan nila sa ilong, and then ipupunas nila doon, tapos may magpupunas na naman. So, parang yun yung isa sa worry ng mga nasa government.
Parang ikaw na, yung Nazareno pa yung nagkalat, no?
Parang tayo pa, yung sa simbahan pa, we spread the, the virus.
Yung sa simbahan pala, sorry.
So ngayon, isa sa mga way para makatulong din not to spread the virus, pina-, pinipigilan muna namin yung mga tao.
Ano ba ang story behind the Nazareno, Father? Bakit ginagawa yun?
Yung sa Nazareno, actually, it is an old image na siguro kaya gano'n na lang yung pagmamahal ng mga Pilipino dun sa, sa devotion na yun kasi madali tayong nakaka-adapt dun sa image itself. Kasi yung suffering Christ, di ba? Yung pinapakita dun yung paghihirap ni, ni Jesus. Tayo, bilang mga Pilipino, we, we also experience that, yung suffering sa dami ng mga pinagdadaanan ng mga Pilipino ngayon. So, madali nating na-identify. Kaya madalas yung mga pumupunta dun sa Quiapo, dun sa simbahan ng Nazareno, sila yung mga tao na may mga problema, may mga pinagdadaanan sa buhay, kasi madali nilang na-identify yung sarili nila.
Parang rela- relatable.
Yeah, nakaka-relate sila dun sa image itself. And therefore, parang nakakagaan ng loob nila yung makita nila na even Christ is also suffering.
Okay.
Even Christ is also one with your suffering.
Naalala ko may isang podcast si Alex Calleja. Idol ko kasing komedyante yun, guys. So sabi niya sa podcast niya, meron siyang clinical depression. And nung pandemic, doon pa siya medyo hindi nagkaroon ng attacks. Kasi parang naisip niya bigla, uy, hindi lang ako nakakaranas nito.
Mm, lahat.
So, is that the same?
Yeah, that's the same situation siguro na makikita natin dun sa, sa devotion kay Nazareno, na hindi lang naman tayo yung nahihirapan. Kaya nga parang mas masarap maglabas nung sama ng loob mo, nung mga, nung mga problems mo, pag nakikita mo na yung dinarasalan mo, he also suffered. Naghirap din siya at dumanas din ng mga iba-ibang pagsubok.
Okay. So, now I understand it deeper. Nakadalawang salok na ako ng ano, Father. Ang sarap dito sa dinala mo sa amin.
Carbonara.
Grabe. Tapos guys, may mushroom. Oh, buo-buo yung mushroom. Sarap oh. Sulit. Sulit na sulit oh. Pangatlo pa lang natin, Father. Medyo nabubusog na ako. Mainit talaga yung mata ko dun, Father, sa veggie sisig eh.
So kung itry, kasi sabi ni Father guys, para alam, para daw talagang totoong sisig. Ngayon alam ko nang ba't tambay dito si Father Bodie guys. Ito yata yung carbonara mo, Father. Hindi ba?
Lasagna. Lasagna.
Lasagna! Guys, pinipigilan ko mabawasan ng heaven points dito ah. Kasi nafe-feel ko na yung ano eh, heaven points ko eh. Oh, napalitan na kaagad ng pizza ni Noemi ah. Yan, so try natin tong lasagna, Father. From what I can see, may cheese, ham, bacon, mushroom, and sobrang daming cheese.
Bacon.
So Father, maiba lang, lalo ngayong pandemic. Kasi nung before pandemic, I understand na marami kang nakakasalamuha, marami kang nakakakwentuhan and all. Pero right now, dumating ba sa point na you feel lonely?
No, actually, minsan, ah, kagaya nung nagsisimula yung pandemic, parang sa amin, sa ministry namin bilang pare, mas sanay kami nung pag nagmimisa ka, talagang may mga taong maraming nagsisimba. Talagang makikita mo yung apaw yung simbahan, even inside and outside the church may tao. Mas nakakalungkot yung makita mo na nagsimula yung pandemic, tapos, ah, nagmimisa ka, pero wala nang tao sa loob ng simbahan. You're just saying the mass in front of a camera para ma-feed siya dun sa live streaming dahil yung mga tao nandun sa kanilang mga bahay. Yun yung parang mas nakakapagpalungkot, masasabi mo na lonely part nung experience namin bilang mga pare. Mas mahirap siya. Kasi sanay kami na nagmimisa ka, may tao, may mga nagsisimba. Right now, may misa ka, may mga instances na walang tao. Very limited yung tao.
Pero all throughout your life being a priest, Father, how long have you been a priest pala, by the way?
Uh, I'm going eight years na sa pagiging pare.
So as eight years being a priest, Father, have you ever felt loneliness?
Actually, hindi ka naman talaga makakaramdam ng super na talagang very lonely ka. Kasi kung maraming tao nga na nasa paligid mo, kahit naman sabihin mo na you are far away from your family, masarap pa rin sa pakiramdam na yung mga taong nasa paligid mo, yung parishioners, they can be considered as your family. Pero minsan, syempre, pagka yung halimbawa, mag-isa ka lang sa kumbento, mag-isa ka na lang sa kwarto mo, minsan parang nakakalungkot din. After nung maghapon, misa ka, namisa ka, then after maghapon na yon, mag-isa ka na lang sa kwarto mo. Minsan, may malulungkot ka rin, pero still, kumbaga parang nasa sayo rin kung paano mo siya i-handle yung mga ganong situation.
So dito, it's, it's not for the faint heart, Father, no?
Yeah.
Masasabi natin it's not for the faint heart. Hirap pala guys, ngayon ko lang, ngayon ko lang truly na-appreciate yung, yung hirap ng uh, pagiging pare. So ito na guys yung lasagna ni Father. Favorite niya daw to lasagna na to. Tikman natin. Mm. Grabe, ang creamy. Sarap, Father, no? Okay, Father. Before tayo mag-pizza, kanina pa talaga mainit yung mata ko dito, Father. Itikman natin. Sabi kasi ni Father, guys, yung mga vegetarian options nila dito, hindi mo na mahahalatang vegetarian. So, syempre, me being a carnivore and uh, more on meat type of person, so kung itry yung sinasabi ni Father. Okay, try natin to.
Lasang sisig.
Lasa nga! Tsaka crispy! So, sisig yata talaga to eh. Sisig talaga to?
Veggie. Veggie sisig.
Veggie. Guys, pwede. Na-amaze ako dito, Father. Sisig nga, Father. Palit tayo, guys, ng another healthy option, which is the truffle pizza. Yan, try natin. Mmm. Mmm. Subukan ko lagyan ng sriracha.
Mm, so, yan yung naglalagay, nag, nag-a-add pa ng lasa dun sa pizza.
Yan. Mmm. Tamang-tama nga. My next question is, nagkagusto ka na ba sa, sa opposite sex?
So, before, syempre, nung hindi pa naman kami pare, may tendency ka talaga ma-attract sa opposite sex. But right now, syempre, minsan ma-attract ka in terms of getting attracted lang. Nagandahan ka, na-appreciate mo yung personality ng isang tao. But syempre, alam mo na yung limitations mo. Dahil, syempre, pare ka na.
Siyempre, Father, sabi mo, before ka naging pare. So, from that point, before ka naging pare, moving towards being a priest, was it hard?
Mahirap, syempre, maraming adjustment na kailangan mong gawin. Kasi syempre, iba yung, parang iba yung mundo mo bilang pare, iba yung mundo ng isang ordinaryong tao. Malaking adjustment yung kailangan mong gawin.
Bawal. Bawal, di ba, Father?
Yeah.
Yun. So, bawal. So, how did you, how did you go through that route?
Syempre, makaka-adjust ka na lang din, knowing na alam mo yung, yung tinatahak mong buhay. Knowing na ito yung buhay ko, ito yung dapat at hindi dapat gawin. So, dun ka talaga magbabase kung paano mo i-adjust yung buhay mo.
Okay, so Father, having said that, baliktarin natin. Not, hindi sa pambobola, Father, pero you're a good-looking priest, di ba? You're a good-looking man. Nagkaroon na ba ng time na nalaman mo may nagkagusto sa'yo?
Siguro, dumarating talaga yung point kasi hindi ko naman din masasabi na tao ay nagkagusto sa akin or someone ay nagkaroon ng gusto sa akin. Siguro, may mga, may mga taong ganun, pero hindi ko alam, hindi ko pa sila na-meet. Uh, wala pa naman ako experience na taong umamin sa akin na, na, na ganon.
So, hindi, hindi pa, hindi pa dumarating.
Pero in my own experience, ang nararanasan ko is yung mga tao na lalapit sa'yo because they appreciated what you did for them.
So, having those two questions in line, bakit po ba bawal mag-asawa, pare?
Siyempre, una, in order for you to focus dun sa ministry mo. Kasi kung halimbawa, imagine mo na lang, may asawa yung pare. Para bang ang hirap mag-concentrate. Ito yung ministry mo, ang lawak-lawak ng ministry mo, ang dami mong ginagawa, and then iintindihin mo pa yung family mo. To give more time for a priest to concentrate and focus on what you are doing.
That's a really good answer. Ngayon, nakita ko na kasi parang dati, kaya bawal mag-asawa yung pare. Kaya yung ang mga biruan nga sa labas, Father, di ba? Parang yung mga pare, karamihan dyan bading. Para lang may excuse. Anyways, tikman natin tong isa pa. Parang na-attract yung mata ko eh. Dahil may sausage ham. By the way, guys, this is compliments of the owner. So, Chef Chino, thank you so much. The owner of CAFENENZO.
Um, ito daw guys is a new product that they want to push and titikman natin syempre. Mm. Mm. Mm, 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 mm.
First time ko rin tong na-try.
What do you think about it, Father?
Sarap siya, malasa pa rin. Lahat din ng ingredients kaya mo i-identify because lahat sila nagbibigay ng lasa dun sa pizza.
Balik tayo sa tanungan. Para sa akin, ang pagiging pare from your explanation kanina is much like a job. What are the best and worst parts of your of your job as a priest?
Yun, in my own experience, in my ministry, uh, siguro the best part of my life is yung, yung makapunta ka sa isang may sakit, you give them the last sacrament, and then, and then they die. Kasi masarap sa pakiramdam yun kasi parang nakaakay ako nung isang kaluluwa papunta sa langit. Worst experience? Parang wala pa naman. I- I'm just enjoying my life as a priest.
Parang ang sarap tuloy ng, ng life of a priest, no? So sabi mo, Father, wala ka pang worst, worst na experiences.
Experience.
But have you made mistakes with your ministry?
Yeah, minsan may nagkakamali ka. Halimbawa, while performing your ministry, may time na magkakamali ka doon. Minsan, syempre, magka, parang minimal mistakes lang naman. Minsan, kailangan mong magmisa pero tinanghali ka ng gising. Yung mga ganun lang. Min- very minimal mistakes lang naman ang siguro in my experience.
<laughs> Pa- paano nangyari yun, Father? Guys, sorry I'm late.
Actually, sabi nga nila, hindi naman daw ako na-late eh. Kasi ang katwiran nila, hindi naman po nalilate yung pare kasi hindi naman po mag-start yung misa pag wala yung pare.
<laughs> Akala ko pa naman, Father, nung nag-work ako ng corporate, nakakahiya na yung malate sa board meeting na nandun yung mga boss mo and all. Mas matindi pala yun sa inyo, Father.
Mas nakakahiya sa amin kasi mas marami.
Kasi ang dami nun! Tapos, paano pasok nun? Paano entry? Sorry guys, medyo na-late ako na traffic.
Tuloy lang, tuloy mo na agad.
<laughs>
Simula ka na agad ng misa, then after the mass, you just have to explain to the people.
Do you have any regrets in uh, your life being a priest? Did you have any regrets at all?
Actually, wala na akong regrets. Ah, ako, ako, nung naging pari ako, I think, sabi ko nga sa sarili ko nung wala na akong mahihiling pa. Naibigay na sa akin what I want, naibigay na sa akin yung parang greatest blessing. Ah, wala akong pinagsisihan, wala na rin siguro akong mahihiling pa. Pero regrets, wala na akong pinagsisihan dahil ina-enjoy ko naman yung buhay ko bilang pare.
So, Father, before I go to the last question, let's try this out.
The last item.
The last pizza. Father, let's go.
Ito yung bestseller nila na Trio Cheese Pizza.
Ooh. So guys, sabi ko nga, di ba? Nandito tayo kasi nafe-feel ko si Lord ngayon, guys. Kasi, alam mo yun, parang hindi ko alam na ito yung bestseller. Pero sabi nga nila, let's save the best for last. So I don't know if that's something coincidence or we're on the right track, Father.
Mm. Moving po to our last question. What would you say to your eight, ten, twelve-year-old self?
Sabihin ko lang sa sarili ko na you enjoy your life kasi may mababago. Pag naging pari ka, mababago yung buhay mo. You enjoy your younger life. Mabago man yung buhay mo, but definitely you would enjoy that. So I have to enjoy yung past, I have to enjoy the present, and also I have to enjoy the future.
So sabi ko kanina, Father, last question ko na yun. Pero eto something that popped up lang. Kasi naalala ko, Father, nung nakita ko yung devices, your watch, ako kasi guys, mahilig kasi ako sa relo talaga. So when I saw Father's watch, parang, wow, the watch of a priest! Di ba? Pero naging issue yan dati, Father, di ba? Yung, yung pare na naka-Yeezy, everyone saw. What's your take on that?
Actually, sa akin, wala namang masama to have yung something like that. Ako, actually, itong watch ko was given to me by my uncle as a gift. Kapatid ng mother ko yun, nagbigay. So, syempre, parang who am I to not to accept that?
Tanggi, di ba?
Yeah, para tumanggi. Sa akin, magkaroon man ako ng gadgets, I could have my car, I could have some things in my for myself. Pero those things, sabi ko nga, I should use it for my ministry. Halimbawa, ako yung kotse ko, minsan I can use it for my ministry. Pagka yung mamimisa ka dun sa mga chapels, may time na wala yung sundo or walang maghahatid sa'yo. Ako, I, I'm open na, sige po, uh, pupunta na lang po ako dyan, I will drive my car. Minsan nahihiya pa sila sa akin, Father, magdadrive po kayo. Hindi, okay lang po. Kasi yun naman yung purpose kung bakit ka binigyan ng mga ganoong bagay. Para mas maging fruitful, mga bagay na meron ka, use it in your ministry.
Kasi ang isa pa na, na, napansin ko, Father, is hindi naman lahat, pero maraming namumuhay luxuriously. Bawal ba yun sa being a priest?
Not necessarily bawal, pero you have to avoid din, syempre. Meron kaming vow of poverty kasi na you have to live according to the status of your parish. Halimbawa, hindi ka pwedeng magsasakyan ng napakamahal kung yung parish na kung nasaan ka is hindi nila kaya.
Out, kumbaga out of the norm yung where your community is, bawal.
Mm. Yes.
Yun, guys, kung meron pa kayong tanong and gusto nyo ng part two nitong interview natin with Father Bodie, comment nyo naman sa baba. And of course, guys, thank you so much, CAFENENZO, for this wonderful meal that you have, uh, prepared for us. Especially for this tryout nitong ano, for the Mighty Meaty na pizza.
Mighty meaty.
Bago daw to, guys. They're pushing it and I think kami yung unang customers na nakatikim na ito. Thank you so much, Sir Chino of CAFENENZO, and of course, Father Bodie. Maraming maraming salamat po for, uh, sa pagtanggap nitong paanyayahan namin sa'yo. And I hope nag-enjoy tayo. Nag-enjoy na, nag-enjoy ka naman, Father, no?
Siyempre, busog.
Busog. So yun, guys. This is your Chubby Tito together with Father Bodie. Kung nagustuhan niyo itong video namin, huwag niyong kakalimutan i-hit yung subscribe button sa baba, follow niyo na ang notification bell, and of course, please like and share. Bye-bye!